Go, Biggs.
For Lyndon, bago ka pumasok, alam na ng pamilya mo or hindi pa na gay ka?
Opo. Ayun po, nabanggit ko nga po before na mas, ano po, mas open po ako sa bahay, mas komportable po akong kumilos sa bahay. Kasi iniisip ko before, mas tanggap ako sa bahay kumpara sa labas. So sa labas po talaga parang iilan lang yung mga nakakaalam, mga kaibigan ko noon, mga naging kaklase. Sa mga katrabaho ko ngayon, yung iba hindi alam nung una, pero yung iba nagkaka-idea. Sa mga estudyante ko, napapansin din nila, pero hindi ko din, kumbaga, sinasabi din or nagsasabi din totoo. Pero masasabi kong talagang tanggap yung sa family ko. Kasi sila yung nakakita sa bahay lagi. Kaya nga sabi ko, karamihan ng oras ko, mas nailalaan ko sa pamilya ko talaga kasi mas gusto kong nasa bahay lang kumpara yung makisama lagi sa kung saan-saan. Kasi ilang akong kumilos, naiilang akong kumilos dati, baka may sinasabi sila sa likod ko, ganyan. So doon ako medyo na-offend pag ganun. So mas pinipili ko na lang, kumbaga, manahimik sa bahay kasama yung pamilya ko. Kasi doon, mas komportable akong kumilos, magsalita, kumain, lahat. Sumayaw, kung anong gusto kong sayawin sa bahay, kumanta, sumigaw, okay lang. Parang kanta yung sinabi ko ah. Oo, <laughs> yun. So masasabi kong sa pamilya, tanggap talaga ako. Pero walang nangyaring ano, confession na ano, nak, bading ka ba, bisexual ka ba, silahis ka ba? Walang ganun nangyari. Kumbaga, bawat araw, tinatanggap nila ako ng walang kahit anong sasabihin sa akin na maiilang ako sa kanila. Walang ganun. Ganun nila ako katanggap at kamahal.
Bongga.
At ang kagandahan nun, syempre yung suporta nila, buong buo, di ba?
Opo, ganun po.
Okay, Biggs?
Ano, bali paglabas mo ng camp, ano naging reaction ng mga pamilya mo at estudyante mo dun sa pag-amin mo?
Yun po. Pag-uwi ko po ng bahay, yung unang sumalubong po sa akin yung tatay ko po talaga. So nakita ko po agad sa kanya yung saya, yung ngiti, yung pagkami sa akin kasi sa Waray, nahihidlaw. Sobrang nahihidlaw na sila sa akin nung nasa kampa ko, hanggang sa bahay lagi sila nagsasabi kailan ako uuwi. Tapos hindi ko na-expect na, kasi nung una talaga sabi ko, okay lang rin ba sa parents ko na inamin ko to sa public, sa national television, yung totoong ako. Akala ko nung una medyo hindi pa okay din sa kanila kasi sila okay sa kanila sa bahay mismo, pero sa public hindi ko sure kung okay din sa kanila. Pero nakita kong okay sa kanila, tanggap nila yun. And then sa mga estudyante ko naman, may mga comments lang ako nakikita eh, pero hindi ko pa talaga sila nakakasama, nakakabanding, ganun. Pero nakikita ko sa ilang comments, ganyan, pag nakaka-chat ko din sila, na natanggap nila, masaya sila. Yung iba sinasabi, "Sir, pansin ko na noon, ganyan. Hindi lang kami nagtanong kasi baka ma-offend ka, sir. So, yun, salamat sa respeto," sabi ko, <laughs> parang ganun. Alam ko may ilang din naman sila kasi teacher nila ako. Tapos, sa mga katrabaho ko, normal siya yung sa group chat namin, parang walang topic kami doon tungkol sa pag-amin ko. Kumbaga, tanggap nila ako, walang transitional part na ano na, "Uy, ganyan ka pala, umamin ka sa ganyan." Walang ganun. Ganun sila. Kaya natuwa ako eh, sa mga katrabaho ko ngayon na walang naging problema sa ginawa ko ngayon. Ayun po.
Ikaw ba, pag binigyan ka ng parang chance dito sa showbiz, are you willing to give up yung pagtuturo?
Open naman po kung saan po yung, kumbaga, hindi naman sa pagiging opportunista. Kasi kumbaga may pangarap din talaga ako sa pamilya ko, ganun. So kung ano po yung opportunity na dumating talaga sa akin, kukunin ko po yun. Unang-una, lumaki po ako sa hirap. So hindi ko sasayangin yung kahit anong bagong opportunity na dumarating po sa akin. Ayun.
And Among the male Star Dreamers, kanino ka nagwagwapuhan?
Uy, yan na naman yung tanong na yan. <laughs> Kala ko titigilan na ako during mock grilling yan. Ayun. So nabanggit ko na yung before, yung pambansang crush namin dito, si JC. Ayun po.
Wow! Ano meron kay JC?
Kasi ano siya, sabi ko yung talagang Pilipino-Pilipino yung dating. Yung mukha niya, wala naman ako sinasabi sa ibang lahi, ganun. Pero yung itsura niya kasi very Filipino. Pag tinignan mo siya, parang napaka-humble, napakabait, ganun. So yun po yung nasabi ko rin sa kanya before sa mock grilling na kasi nga, yun yung reason ko.
JC, ano reaction mo? At saka pinag-aagawan, parang pinag-aagawan ka, ano ba that term?
Yung totoo ah.
Ni Shondel at, hindi. Thea.
Nako ha.
Thea, <laughs> at ano, Tori.
Lahat po kami.
Dix, are you confused? <laughs>
Yeah. <laughs> Yan. Ano na reaction mo din sa sinabi niya?
I'm so happy na yun ang nakikita ng mga tao sa akin. Dahil since pumunta ako dun sa loob ng camp, dun sa bahay, gusto kong talagang ipakita kung sino ako. Na mabait talaga, na caring. And I'm so happy every time na sinasabihan ako na yun ang nakikita sa akin. Sinasabi ko, yes, nagawa ko yung gusto kong talagang ipakita na ito si JC talaga. So, thank you kung yun ang nakita niyo sa akin. Bye-bye.
Oh, hi.
Wow. <laughs> Parang kay ano, kay Mark. Ano, Mark Obrera.
Opo.
Tama. Kamusta na kayo ni Apeng?
We are into this ano talaga, kailangan talaga namin ng more on bonding, makilala ang bawat isa because we just met sa loob ng bahay in just 3 days. So hindi pa namin talaga kilala yung bawat isa. At saka talagang open ako sa kanya and naghihintay din ako ng tamang panahon para magka-bonding kami, makilala ang bawat isa. So yun ang stage pa namin ngayon.
Napakilala mo na ba siya sa pamilya mo?
Yes, of course. Sa first family ko, my daughter, my son, and my wife.
And for Joaquin, Joaquin, kasi parang may, tama ba? May parang may pagka ina-admire mo, may crush ka kay Tori.
Yeah. At the time po.
Oh, pero ngayon, wala na.
Oo. Oh,
<laughs> Grabe ah.
ngayon not as much kasi we've gotten to hang out as friends, ganun. So, parang at the time, parang I was really, really craving an intelligent conversation. Tapos when Tori came in, it was like we clicked kaagad in terms of music, in terms of like games. Yun pala, she has a gaming account online. So like, yeah, I just want to tell her how I feel na thank you for being here and I really like you, ganun lang. But now we're friends. Of course, we chill.
Ano na lang yung equation of your life?
Sorry?
Equation of your life.
Equation of my life? Oo.
Equation that defines your life.
Of my life.
Siguro, right now, hindi, wala pa. Kasi I'm just trying to test the waters kung ano man yung meron, what life has to offer me pa. So, ngayon, I'm still trying to find out.
Ano na ang reaction mo na ilang evictions nang napasa mo, hindi ka na-evict?
Sorry. Ah, okay. Ako, I call myself always the nomination king. Kasi every single time that I could have been nominated, I was nominated. So, my game plan going in talaga, sabi ko, siguro I'm not your typical housemate, no? I'm not that guapo, I'm not that attractive or whatever. Or I'm not that funny. I don't know. I'm just me. I'm just palaban. I just begged for my <laughs> spot here. Sabi ko, I don't want to be nominated kasi if I do, ewan ko kung ano yung maging public perception for me. But then I got saved once, and then twice, and then three times. And I was like, okay, anong meron sa mga Ilonggo kasi <laughs> si Myrtle Sarrosa every week din <laughs> nominate. And
Ba't ganun parating mainit yung ulo mo? Kasi during the swimming class week and dun sa military week, parating ka nagdadabog.
Nagtatapo?
Nagdadabog. Galit, yeah.
Nagdadabog?
Oo, kasi di parang inano mo yung bag.
Ah, sa tubig po?
Nung sa military week tsaka dun sa swimming class week.
It was the time sa camp, you were the water exercise.
Yung sa aerobics po.
You were inside the camp, and then you kicked on the, and then you threw your things.
Mhm. Ah, yung sa aerobics ba yan? Or sa military?
Yeah.
Sa military.
Sa military ba yun?
Ah, <clears throat> so eto po, sinipa ko yung maleta po kasi syempre, nabiglaan po kami sa umaga na, boom, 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 get out, get out!
Parehas.
Grabe. Tapos sobrang sakit yung face ko. Actually, namamaga siya. It was swollen kahit sa ngipin ko po. It was really, really sore. I had toothache talaga. For one week straight na. I couldn't eat properly. I couldn't drink cold or hot. So, sobrang hassle talaga. Tapos nung sa Monday, syempre nabiglaan. And so, boom. Tapos, pinaulit-ulit kami yung sa damit. And syempre, nagpalit kami. Tapos, palit ng batteries. So, lahat talaga was just all compressed. And nung nagpalit ako ng batteries, I'm so positive I took it from the new batteries. Pero paglagay ko sa lapel, naging low bat siya. So I thought, oh my God, I'm gonna have to make everyone change clothes ulit. Kahit it's not my problem, it's not my fault. Kasi I'm positive I took it from the new batteries. And then, so, pinaulit kami. So, nung tumakbo kami, kasi syempre double time po, and pagbukas ko yung pinto, naging stampede sa pinto. So, boom, natamaan yung swollen face ko sa pinto. Boom, natamaan talaga. Tapos, may konting galit ako syempre kasi na-stampede. So, May galit ako sa sarili ko at may konting galit ako sa mga kasama ko. Kasi, syempre, the stampede move. So I was like, ah, I was just so mad at everything talaga at that point. Pero they all calmed me down talaga. Si Kuya Aljur, si Kim, they were like, "Chill, just chill bro, it's not going to help." So doon ako, "Okay. I'm sorry guys, I'm sorry." Pero yun lang, that's what happened talaga. That's why nainis talaga ako kasi everything was just too much na.
Mark, ilang beses kayong pinagpalit ng damit?
Yung sa umaga na yan po.
Oo. Tatlo ata, no?
<laughs> Grabe po, siguro mga lima.
Five times.
Six, five times talaga.
Oh, okay.
Pero because of me, siguro mga four times talaga.
<laughs>
I'm not scared to admit that po. <laughs> Pero after nun, syempre I had to improve. Kasi I didn't want to. Because like what we learned talaga, if it's one's fault, it's everyone's fault.
Right.
So anything that I do wrong has an effect on everyone. And vice versa to everyone talaga. So I really had to put my head down and focus. And yeah, that's everything from then I improved na talaga and there was less mistakes.
Right. And grace under pressure.
And grace under pressure po, yes.
Thank you.
Okay.
Thank you din po.
Our next question will come from another influential blogger. Eto, she lost